Pakiramdam ko, nung bata ako, buhay yung mga storya ng nanay ko.
Tandaan mo, Ton, pag nakarating ka sa isla ng mga alitaptap, matutupad ang hiling mo. Totoong isla, Ton.
Hanapin natin, Nay.
Maswerte ka. Kabisado ko pa yung mapa hanggang ngayon.
Hinanap ko yung isla.
Ang ganda!
Mahanap natin, Nay.
Oo naman. Tayong dalawa pa ba?